Hello! Kumusta kayo mga ka-abroad, mga ka-ex-abroad? Another day, another adventure tayo ngayon. Mangunguha tayo ng gamo-gamo.
Nako, wala.
Dito? Dito?
Patay.
At ang ating gamo-gamo ay gagamitin natin sa saan? Sa pangangawil, pamimingwit ng tilapia. Walang laman. Lipat tayo. Naghahanap kami ng gamo-gamo sa mga punso. Dahil dyan mo lang matatagpuan yung mga gamo-gamo na pamain. Sa mga ganyang punso. Ay, yung punso na yun, oh.
Ha?
Yung punso na yung patay na punso yun, walang laman. Punso o pusyo, alin man ang tawag nyo? Ano ba tawag nyo sa probinsya nyo? Punso o pusyo? Itong pusyo na ganito, walang laman yan. Mahina yan. Ito talaga meron. Dahil kitang-kita naman well maintained. Ah, try natin to. Baka meron din ito. Try daw natin.
Hirap ko pamain.
Minsan ang makukuha mo dyan ay hindi gamo-gamo.
Almoranin.
Almoranin. <laughs> O Philippine Cobra, kaya ingat-ingat lang mga ka-abroad, mga ka-ex-abroad.
Malaki na ito pa.
Ingat-ingat.
Ninong Mar. Ito na yun, ipampain. Unay ulo.
Hop, yan, may laman oh. Kaso walang gamo-gamo. Baka nakatakas na.
Bakit?
Siya, lumilipad na yan eh. Pag basta nagtag-ulanan na, lumilipad na yung mga gamo-gamo na yan. Walang laman mga ka-abroad.
Dapat may isa na yung tumbas isa.
Walang lamang gamo-gamo.
Papa, isang lata. Kasi ito sa ating tatlo.
Kasi yan.
Yung mga gamo-gamo na yan ay galing sa
Ay, butas yung papa, wag yan.
anay.
Ninong Mar, may butas dito, Ninong Mar, oh. Punta ka dito.
Galing sa anay yung mga gamo-gamo na yan. Hop.
Wala pa, mura.
Baka meron sa gitna.
Wala yan.
Ayun pa, may butas, Ninong Mar, oh.
Nilalabas yung tumbas isa dyan.
Wala rin mga ka-abroad, wala.
<laughs>
Sorry.
Butas.
Nahirapan tayong manguha ng gamo-gamo.
Bisan ito eh. Minsan andito pa sa baba.
Naghahanap sila ng
No. Naku. Almuranin laman niya.
Putang ina, hindi mo na yan.
Huwag ka nagmumura.
Sorry.
Bawal na nagmumura eh.
Okay.
Eto mga ka-abroad, meron, positive.
Positive.
Positive yung pagkakahukay natin dito.
Hukay.
Merong gamo-gamo.
Hindi nagkamali.
Sana ay may makuha tayo. Nako,
O, isa.
nakatakas na.
Pirat na oh.
Ayun, merong isa, napirat na.
Mababa ang tayo. Mataas ang hukay. Oo, dali.
Yun oh, mga kabrod, ayan oh, gamo-gamo. Ayan. Yan oh, gamo-gamo, yan oh, yan oh. Yan. Yan ay gustong-gusto ng mga tilapia.
Lang, dito natin sa taas.
Sana meron.
Oo. Yan, yan, yan.
Ingat pa baka may almoranas makalabas bigla.
May almoranas.
Halas. Pala halas.
Wala yung madami ah.
Kukunti na ang laman mga kabrod.
Ano, mukhang nakatakas na sila.
Makalipad na yung ibang gamo-gamo niyan.
Hindi, wala nalipad pa eh. September palipadan niya.
Ang natagal yun. September. Mukhang meron na dyan ah.
Mababa ang pwesto. Wala, mababa ang pwesto. Dito, kabila.
Nang, dito, dito. Mukhang nanunuyat.
Abutin dito eh. Baba.
Oh?
Gapang niya. Oo.
Dito tayo sa kabila. Ayan.
Ano mga kabrod.
Ako naman.
Ako, duma.
Parang naghukay na. Nako. Wala.
Ninong Mark, paniwala ka sa duwende?
Hmm?
Paniwala ka sa duwende?
Oo.
Ako din, oo.
Kasi yung kapitbahay namin, narinig ko,
Hmm.
sabi ng duwende, palit tayo.
Aba.
Yung kayamanan ko. Kapalit ng titi mo.
Siya! Tayo na.
<laughs> Hindi daw pumayag eh.
<laughs>
Oo, hindi daw pumayag yung kapitbahay ko.
Sure ka man?
Oo, ganito sa akin.
Baka yabang na yan. Palit tayo.
Ayun. Manlimot ka na.
Yun, dami. Ayun oh. Ayun oh, yun oh. Ito mga kabrod oh.
Oh, dali, dali.
Ayun, mga, ayun oh, mga ano.
Dami-dami.
Ayun, nasa loob yun.
Ayun.
Yun. Ayun oh. Eh, minasama.
Yun!
Alis, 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 alis.
Ayun!
Ayun, isa, isa, isa.
Yun o!
Ito, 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 ito. Ito mga kabrod.
Alis dyan, Utoy!
Ito.
Ang gamo-gamo. Ito yung paborito ng mga Tilapia.
tilapia.
Ito yung paborito nila
na pagkain.
Pagkain. Ayan.
Nam-nam. Musta?
So, Ayan mga kabroda, walang duwende, walang duwende.
wala. Walang makita.
Wala tayong makita ng duwende, puro ano lang.
Anay.
Anay at gamo-gamo lang ang nandyan. <laughs> Walang duwende. Dito pa, pre, ito. Ano mo yan? Ano mo yan? Request lang, baka mayroon dyan.
Nga, nga.
Patakbo na yan, nasa tabi na yan.
Nagkakagulo na po ang magkapitbahay na anay. Nagkakagulo.
Ay, labas, labas. Oh.
May nakita po tayong
Winasak na natin yung buong ano, Walang duwende.
walang duwende.
Ito yung ano, di ba?
Hindi.
Nandiyan sa bilog na yan.
Malalim yun. Wala yun dyan.
Ano yung butas na yun?
Manipis yun.
Okay. So, konti nakuha natin pero meron. So, at least napatunayan natin na walang duwende, mga ka-abroad, mga ka-ex-abroad.
Kaya nga.
Puro anay lang at gamo-gamo. So, huwag kayo maniwala sa mga kasabihan ng matatanda, ha?
At tinatakot naman kayo.
Tinatakot lamang kayo. Tama, tama. Eto na mga ka-abroad, nakadali na kami ng gusi. Ayan oh. Ayan oh. Ang dami. Ito ang gustong-gusto ng mga tilapia at dalag. Ayan. Ang problema, wala kami mabiling Kawil na numero 8.
kawil. Kaya babahagi na lang.
Paano na kaya kami mapangawil nito?
Jackpot tayo nito bukas.
Bakit?
Guguhabin ko yan bukas tamo. Dami yan.
Kailan tayo mangangawil? Bukas din.
Bukas kami mangangawil. Hindi kayo mamatayan?
Hindi. Dito, ito nga dapat hindi na natin muna kaya. Hindi may naalis dyan. Oh, batuhan. Madaling ang guhabin yan ito.
Dami. Guhabin mo na ngayon.
Pero ito, pwede pa ito bukas.
Huwag mo nang ano yun. Bukas na.
Diyan lang yung magpapaikot-ikot.
Ikot-ikot lang.
Dami.
Isang ano ko eh, oh.
Isang bungkal.
Yung hinahanap ko eh. Ang dami niyan ako. Kung ilang ang araw natin babalik-balikan yan. Huwag na muna tayo magawa bukas uto yung electric fan. Hindi pa.